Aries, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, at color white, mga numero ay number 21, number 10, at number 16. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, color yellow, sa numero ay number 22, number 31, at number 29. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, color silver, sa numero ay number 20, number 11, at number 8. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red at color yellow, numero number 18, number 5, at number 32. Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number 15, number 42, at number 27. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color gold, number 18, number 32, at number 6. Libra, mga masuswerteng kulay at numero, color white at color red, number 10, number 23, at number 32, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 29, number 30 at number 22. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 20, number 45 at number 17.
Capricorn, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number 18, number 24, at number 29, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aquarius, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number 38, number 24, at number 9, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Pisces, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number 23, number 25, at number 19, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.